Kanina tinatawanan nito si Daydayan eh. Kasi si Daydayan tulog na tulog. Siya gising na gising. Tapos ha, tawa ng tawa. Ang lakas ng tawa. Pati ang boses ay naririnig na pati. Tapos tinitingnan niya pagtingin sa may kabila kay Daydayan kasi nasa tabi niya tulog. Tatawa na naman siya.
Ay, si Daydayan, oh. Para to.
Kasi kanina, bago matulog si Daydayan, ang ginawa ni Daydayan, nilaro-laro muna ito sila.
Oh.
Nalaro niya, hinawakan yung kamay, kamay tapos ginagano. <laughs> Ginagano-gano ni Daydayan si Ella. Tapos ito naman tawa ng tawa hanggang sa natulog si Daydayan, tinatawanan nito.
Nakikipaglaro siya eh.
Hmm, nakikipaglaro kay Daydayan at nagpunta po dito ngayon si Daydayan. Nakatulog nga po dun sa loob si Daydayan.
Uh, ayun na.
Kaya,
Oh, ag, gising na.
hindi pa yan tutulog pa yan ulit. Ano, hindi pagkagising kasi niya na natutulog siya ulit. Tapos ang ginagawa naman dito, kinuha ko at maingay talaga siya yun. Na naman ako kasi Daydayan, baka magising kasi kulang ang tulog ang mga bata po mga kainan kasi di ba pag medyo kulang ang tulog, mga mainit ang ulo niyan. Hindi po yan nag-ano. Mainit ang ulo. <laughs> Tapos ang ilan naman ay hindi natutulog sa tanghali. Mm-mm. Tapos sa gabi natutulog eleven na din. Ibang klase ito. <laughs> Ano? Nanay. Lela, buti hindi ikaw nag-sleep. Ha? At pangiti-ngiti lang. Haba na naman ang kuko ng Ella. Mabilis humaba. O, taan na natin ang cutter, ano? Ano? Ay, sus, para ka lang may pagod na pagod. Pagod sa pag, ano, tawa. Ano, pagod ka sa pagtawa? Ha? At natutulog si Daydayan doon. Siya po ang nagbantay kay Daydayan. Imbis na si Daydayan magbantay sa kanya, si Daydayan ang binantayan niya matulog. <laughs> Doon ang ginawa ay, ah, ngiti-ngiti. Tapos ang ginagawa ay, tinu- pagtulog ni Daydayan ang ginawa ay, nagtawa-tawa na. Sabi siguro nito nila, sige, paunahan tayo kung sino talaga. Sino ang matibay, matira daw matibay. Sabi nila, siya ang natira, kaya siya yung gising. Si Daydayan tulog. Hmm, baliktad. Dami na bantayan ng si Daydayan. Hindi ka nag-i-sleep ha. Dapat ikaw nag-i-sleep sa tanghali. Ha? Hindi ha? Sleep dapat sa tanghali ha? Ha? Opo. Opo. <laughs> Opo. Sabi mo nga, opo, ina. Ang na, ang na. Baba mong kamay mo tangan kita. Ano eh? Ha?
Hindi ka natutulog sa tanghali talaga. At anong ginagawa ng Ella sa tanghali? Ha, nakikipagkwentuhan din. Ha, nakikipagkwentuhan din ikaw. Ha, sa tanghali. Very good na ito eh. Yeah. Very good na yun. Nakikipagkwentuhan sa tanghali na, hindi na natutulog. Lady guard sa gabi, lady guard sa umaga. twenty-four seven, ano ang pag ano, abantay. <laughs>
Call, call, call center nga daw.
Ano tawag nito? Call center. May ano po siya sa pagbantay mga kaina. twenty-four seven. Dinaig pa nito ang ano ng mga ng nanay. <laughs> Tawa-tawa ka lang dyan. <laughs> twenty-four seven. Ano ito yung line? twenty-four seven. Ano? Ikaw talaga, ina. Ikaw naman talaga. Ano twenty-four seven man ang sinasabi mo dyan? Hmm. At ayan ang Ella. Bye-bye na. Bababay po na po kami.